Ayan, welcome to Hinaguan Nature Park. Ayan. Hi guys! Good afternoon! At syempre, andito naman tayo ulit sa Hinaguan Nature Park. Or Nature Farm. Nature Farm, oh, yan na nga. At ngayon guys, update tayo ngayon kasi 'di ba ang daming mga gulo, daming mga pagsubok dito sa mga nangyayari dito sa Hinaguan Nature Farm or Nature Park. Syempre, nalalaman naman natin doon sa mga video or mga live sa mga SC, lalong lalo na sa nangyari dito sa mga ganap dito sa mga customer dito sa Hinaguan Nature Farm. Kasi nga may nawalang mga cellphone, may mga nagnanakawan daw kasi dito, pero yun na nga, trending lahat. Na trending yung ating Hinaguan Nature Farm. So, ngayon guys, ay baliwalain muna natin yun kasi dito po tayo ngayon para mag-update tayo dito sa mga nagbago or mga pagbabago dito sa ating nature farm at syempre, isa-isahin po natin. Sisilipin lang po muna natin kasi 'di ba umuulan ngayon at syempre ngayon mainit na naman, kahapon ulan, isang araw ulan, bagyo, ganun. Ganun talaga yung klima natin sa Mindanao, di ba? Kahit ngayon mainit talaga. So, yung mata ko ganun, ganun na. So tara na at samahan niyo po ako. And <laughs> tara na, makiisa po tayo. And bye! <laughs> Tayo, maki-update po tayo dito sa ano, dito sa ating pananim or mga gulay. Ito yung gulay ni Brenda, di ba? Dito yung gulayan niya dati, di ba? Dito 'yon. Ito yung mga nakatanim dito is ampalaya at yung sa dulo konti, sa gilid ng ating kamuting kahoy ay yan po, dyan po nakatanim po yung upo ba yun? Upo. At doon naman sa gilid na may basura ay doon po nakalagay yung ating mga plastic, mga lata at iba pa at mga bote. Dito po yan nakalagay. At dito naman yung basura natin, guys, oh. Oo, di ba? Dito yung nakalagay. Kaya ngayon, guys, ang update po natin ngayon, ipapakita ko po sa inyo ay nagdadamo po yung ating mga maintenance boys. O dito sila, nagdadamo po sila. At nakikita naman natin yung mga damo ay sobrang laki na kasi matagal na po siya hindi nadadamuhan at ngayon ay dinadamuhan po paunti-unti ng ating mga maintenance boys. At syempre yun mga ano na yan, yung mga kamuting kahoy ay balak din po yan. Baka mga next month tatanggalin na po yan kasi may bunga na po yan or may ano na po yan, may mga may Kamuting kahoy na po yan. At doon naman ay yun naman yung talong at saka okra ay parang ano din naman, yan naman sa gilid, parang okay naman sila. Pero ngayon kasi dinandahan lang muna bubunutin yung ating mga damo dito, oh, di ba? At syempre na umpisa na po nila. Ayan guys. At tingnan po natin kung saan po nilagay yung ating mga bote, mga plastic, at mga ano, ang mga can, ang mga dilatayon. Saan ka nilagay nila? Oh, di ba? So dito po tayo guys. At dito naman sa dito man banda ay malinis na po siya at medyo wala na po siyang damo. Yun yung ating mga ano, mga manok. Ayan po. Diba malinis na talaga siya kasi nilinis na po nila. So ayan po guys, so ayan yung mga plastic natin guys. Ito po ay balak na po itatapon ba yun? Yung mga kumukuha ng mga basura every Friday. Ayan po, nakatambak po sila dito guys. Oh, ang dami. Oo, swerte yung makakuha dito sa ano, yung mga truck, yung naghahakot ng basura, swerte sila kasi ito ay na ano to, nabibenta po to lahat. Mga bote, mga plastic at lata. Di ba ang dami oh. Ayan po guys, medyo okay naman po yung ating ilog dito. Medyo malinis naman. Malinis! <laughs> And then, dahil dyan sa parang coffee ko blanca na po ang nangyari sa ating ilog kasi may bagyo kasi or ulan. So yan po ang nangyayari. Kaya pag umuulan, ganyan po talaga yung kulay ng ating ilog dito sa Hinaguan Nature Park. Doon naman may nagluluto doon guys. Oh, ayan po may nagluluto. Oh, di ba? Yan po yung ating ano kasi ngayon kasi walang katao-tao ngayon eh. Ayan guys. Diba?